Inano na.
Tinuturuan na lang siya ng ano, mga tricks.
Mga tricks. Oh, kung paano kumain ng tae.
<laughs> Bagal.
Case. <laughs>
Yay, she.
Whitey! Ay, yung pawakan ng iba, ano?
Jenny, can I block you?
Whitey! Snoopy!
<laughs> Snoopy.
Snoopy!
Snoopy.
Snoopy!
Ano pinapakain mo dan?
Maganda sana kung may kulungan yan, tapos sama mo bukas, no?
Hmm. Ay, hindi pa pwede.
Ay, hindi ba pwede?
Kakabaksin. Magkakasakit pa yan bukas. Baka lagnatin pa nga yan eh.
Hindi lang kinakain niyo, mga tira-tira lang.
Hindi.
Hindi, dog food yan. Hindi kumakain ng tira-tira yan.
Dog food.
Pinapakain niyo nga, ano?
Social yan.
Sila Panda lang ganun. Sila ano.
Social yan. Yung amo eh, sumasahod ng ano eh,
Snoopy!
80,000 mahigit eh, tapos papakainin mo ng tira-tira.
Oo.
<laughs> Wala, titingnan ka lang yan.
Skibidubido eh.
<laughs>
Block natin si Hana, guys.
Bakit? Ano to, lalaki o babae?
Ano?
Bading.
<laughs> Bading.
Hindi, gender reveal pa yan pag ano, pag nag-18 siya.
Ay, wala. Walang ano siya.
Gender reveal pag nag-18.
Hindi nga ma-block eh.
Hindi mo ito naiuwi sa Pinas.
Uwi ko yun sa Pinas.
Uwi nga eh, kaya nga pinapaano eh.
<laughs>
Pinapalagyan ng certificate eh.
Yung certificate.
Certificate of ano, authentication.
Hindi mo iuwi ito.
Kung totoo bang aso.
Pustahan tayo isang milyon.
Ay, natin.
Oh. Pustahan tayo isang milyon.
Ah, ayun o, 1 milyon oh.
Oh. Ano? <laughs> Pag nauwi ko ng Pinas to, isang milyon lang.
Ah, 1 milyon oh. Oh. Payag na ako dyan, 1 milyon lang pala eh.
Isang milyon pala Korean won.
Kaya mauwi yun. Niano niya ng certificate.
Certificate of ano ba?
Authentication.
Indigency? <laughs>
Authentication, kung totoong aso.
Hindi kasi mukha eh. Oh.
Tignan mo, mukhang ano, mukhang robot eh.
Ano ba?
Haharangan niya sa ano.
Saan?
Kasi, oo.
Custom? Ano yan, may ano, may droga?
Ano to? May...
Hindi. Di ba maraming nakasakit ng baboy sa atin?
Hindi, ano yan, may swine flu lang naman, sa baboy lang yun eh.
Ito ba? <laughs>
Kung baboy ang iuwi mo, hindi, mag-uwi ka ba ng baboy? Sabi mo kasi Snoopy.
Snoopy!
Korean Hangul kasi yan, Hangul.
Sibagalago?
O yan, yan. Lalapit yan.
Snoopy! Hello ah.
Ayaw niya sa'yo kasi ano ka daw eh.
Dalawa.
Hindi. Amoy alak.
Ha? Ba't si Kuya Gerald? May aso ka ba sa Pinas kay Astro?
Maraming aso.
Ano, bantay lang?
Hindi. Maraming asungot.
<laughs> Oo. Alam kasi ng aso pag may aso dun eh.
<laughs> Di ba aso, asungot.
Ay, oo. Aso nga pala. Oh, Snoop.
Yung tatay niya si Peanut, yung mga ano, yung ayaw magpahawak.
Sige na.
Ayun, yung pumunta dito, yung ano, nakatahol lang dyan sa loob. Ano?
Oo, yan, yung tumatahol dyan. Yung hinabol ka.
Ah, oo nga.
Wala.
Nagpapabili pa yun. Pucha, bili pa.
Isa.
Sino, sino?
Kuya Anthony.
Si Picasso.
Chibik?
Wala.
Chibikalke.
Ano lang, beer naman para ano, banlaw.
Oh. Minsan na.
Kenchana.
Minsan na, ding, ding, ding.
Tayo.
Wala kang pasok bukas.
Bab.
Ewan ko, na-kondisyon yung ano eh.
Gagi, nakatatlong soju na kayo ah.
Natalo na nga eh.
Lasing na ko.
Tatlong soju no. Di ka naman lasing, Kuya Astro. Di ka nga ganyan pagka matino ka eh. <laughs> Yan si Kuya Jay Kapangpangan.
Tignan mo. Na, ding.
Eh, arigato gozaimasu.
Ah. Dating Japan.
Yung minasay. Arigato gozaimasu.
Tara, ano ba, bibili ba ba?
Ay, Dana. Ay, Dana.
Nahili na.
Ha?
Eh, bibili yan, siyempre.
Uwi na tayo kasi tomorrow is
Minsan lang naman minsan lang si Kuya Anthony mag-ano.
Tomorrow is another day. Kaya nga,
Si swimming naman tayo bukas eh.
swimming pa tayo.
Pinipilit eh, no?
Swimming pa tayo bukas eh.
Ay, gagi, hindi kami nag-practice mag-forklift pala.
Turuan kita ngayon.
Forklift lang.
Sige, buksan mo.
Okay, tara.
Turuan kita.
Paggain natin. Hindi, joke lang.
Turuan kita.
Huwag ngayon.
Tara na.
Uy, baka iuwi mo yan ha.
Basic naman eh.
<laughs> Snoop Dogg.
Ano, gusto mo ano ba yung susi?
Yan si Kia. Huwag gagi. Walang ilaw yan eh. Susunod, pag walang pasok.
Wala namang, kahit walang ilaw yun, ipapaandar mo yun.
Snoopy! Ang laki na ni Snoopy talaga.
Snoopy.
May CCTV ba doon?
Snoopy!
Ha?
Wala kang kuto. Baka may kuto ka.
Wala. Wala, wala.
May CCTV doon?
Wala.
Ano, pandar natin.
Huwag gagi. Walang ilaw yan eh, delikado. Marunong naman ako niyan.
Saan?
Marunong ka pala eh, sabi mo, hindi ka
Marunong ka pala eh.
Marunong ako mag-forklift. Gusto mo, i-forklift ko bahay niyo eh. <laughs> Lilipat sa lilipat.
Marunong ka pala eh, sabi mo, magpa-practice ka pa. Eh, yung bata pag ginaganon yung bata. <laughs> Yeah.
<laughs> Pinapatulog.